de mereng, di sa Thank you, you pare. Lagi mong kandaan. Bukas ang puso namin, sa kambahay namin. Pagsumbuk pa lang. Salamat din. Magjul. lang. tayo, mare. Kapit lang. tayo. Pag ka lang. Madaling pagsubok lang. Pa lang. Pa lang. Kapit lang tayo. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Dahil bimbi. May hiyak na rin si Jackie oh. Kitid siya o. May na rin si Triste o re. Uh. eh Triste Tristy Jack o. Oh. Ay Tristem o re. Ay eh, Tristy. Tristy bay. Yeah, bracha, bracha Bracha, bracha dahil. Bracha, bracha. Grupag na, grupag na. Dahil grupag na bimbi. Group na, bimbi. Group hug. na. Group da, Bracha, bracha da, Grupo, grupo. Ba't <laughs> de-grupo? Dove, è, dove, è, dove, è? dove sono? dove dove sono? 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 sono? dove sono? sono?

pwede ka pwede ka nami dinya. Ano bibihin niya? Alam <laughs> <laughs> din niya alam na. Bibilin na uuwi kayo? Si DJ. bata pa naman mo. pa pa Eh, pasaan ka DJ. Pasaan ka. Pasaan ka. ka more re. Mama ka. saan Mama Shal. Lahat mo. Ha? Jalebi. Wow.

Non ti tu un Madame. Eh. Eh. Dai, così questo è un ricordo vostro, eh. Dai, devi dire qualcosa già, Voglio sentire. Mangiamo già lì, il dito, ah, sì. Dai. Che figo, ah, Dai. Che già tiri? Tiri Ano gusto mong sabihin? Ha? Ano sabihin mo kay Lolo? Jollibee, Jollibee, Jollibee. <laughs> libre. Libre <laughs> po, libre. Ito, Ana, more. <laughs> Say something for uh, Italy. Something? Ha? Ano ang gusto mong sabihin? Okay. Wala. Wala? Hindi yeah. mo mamimiss ang Italy? Mamimiss mo? Mamimiss mismo Sino mamimiss mismo Mamimiss mo? Ah, uh, tapos sino pa? Ah, uh, yung mga klase mo hindi mo mamimiss. Hindi, yung sa kesa mamimiss mo. Uh, ito? Ate Mikaela. Mikaela. Ay, grasyon ni nice. Michi. Ah. Kaya, ano, pwede rupin ko li. No, no, Dada, parla ko Eh, Kaya, kaya, ano, pwede e grazie agli altri che ci hanno aiutato ok visto grazie e tu vuoi dire qualcosa per loro eh? tu già che vuoi dire qualcosa amore dai vuoi dire qualcosa a loro guarda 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 amici guarda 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 tu? io mm, guarda prego per loro? già prego per i gel no, per loro, per loro, guarda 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 Dai, dai. Ide dobbiamo pregare per il loro viaggio, ok? Certo. importante. Cos'è ste? Eh. Dai. N'cerco. Cioè, eh, così, dai, prendete la mano. Yan, così ah, uh, ito po yung natutunan nila dito sa Italy, yan. Yung pag a uh, pagsamba sa Panginoon dito, yung pinaka na natutunan nila, oh. Hmm. sa loob ng At ilang taon. Kunti ano yan, more? Kunti ano yan? Kunti siya. Kunti siya. Kunti siya. Ha? Kasi natakwa. Kunti siya. Kunti siya. Dahil. Kiprega, deso. Sinong mananalangin sa inyo? Sinong mananalangin sa inyo? Sinong sa inyo? Prega. Eh, prega per il loro viaggio e per tutti divide... eh, Si prega, sporca. si prega adesso amore, dai, divide abbassare. Grazie Gesù che noi siamo qua e ancora che noi tutti siamo ancora amici, che niente ci ha separato, e che aiuti Ana, JJ, Ana, che va in Filippine, che va tutto bene e, e, e che non gli succede niente. Gracias. Allora, tu Jay Ben, non hai detto qualcosa per loro? Uh, no, di eh, pa eh, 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 grazie a tutto. non puoi dire più niente. Maika? Na, maga ka mo, ano masabi mo? Mm, uh. sa Sakit, sakit. sayo mga kaibigan mo, oh, lahat dito. ano Oh, nung, gusto... oh. Dito. Oh. <laughs> Ay, oh, si Mika oh. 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 eh. Si Mario. Hello <laughs> na may, may baka may gusto akong sabihin Mario sa amin o sa lahat. Hindi <laughs> lang. <laughs> Oy. Ayun uh, na si Maria. Thank you. Thank you sa lahat. Ah, salamat din. Dahil <laughs> <Okay. laughs> hello, normal lang 'yan, oh. marami marami nagmamahal sa inyo rito. Gusto niyo bumalik dito. Na, napakasakit din, napakasakit din sa amin pero Salamat na lang. Sa pang. Hmm. <laughs> Ayan guys, nakakalungkot, nakakalungkot talaga mga kapatid, no? Sa tagal na magkasama dito sa Italy. Ano mare? Ano mo gusto mong sabihin? No, no, no. Eh, yun, naiyak siya eh, Pero may sasabihin, anong sabihin mo mare? Come uh, back again. Hindi ka ba, ano ba? Uh,

ito yung uh, nakapalibot sa kanilang building. Ayan. Dito yung... Ayan. Ayan o. Ayan. Ayan. Ayan, dito. Nagpalad sa trabaho mo, Manomaray.

tumalikod ka nga may ka tumalikod ka tumalikod ka o tignan mo yung nakasulat sa ano sige pa sige tumalikod mo jira ka o oh, yun know, o I love I love yung nakasulat sa likod ni kuya may ka warda it's posta posta oh, Live. Sabihin nyo, I love I love you, Talir I love you yeah. Okay Dahil Maika, Jirati ah. Ito para sa'yo, Maika, ha? Oh. Barahatoy, pero hindi pang sugal ito. Ah, ito Ah, Sabi sa bigay, bigay mo kay Kuya. Kanta 'yan. Ayaw! ah, ka ba Ah. Ah. Okay. Ah. Uh, ah. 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 Tignan si Mami niya, umiiyak okay, si Mami. Okay, Mami, okay. Oh. Yan, Maika, si Mami, E io ero solo No, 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 Jaben, Bimbi, Dal, Jack Militech, Pasket, Tatek, wala. Ya, No, no, espera, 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 espera,

Pwede na kayong pumarasi. Eh. Paalam na, paalam na. Paalam na, baby. Ha? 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 Ha?

la okay, ciba è il pinzo che ti voglio andare dai parla, di. dai di. Qualcosa, dai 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 sa dai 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 dai

Salamat <insan> din. Mag Magjawal mag ay! mag lang tayo, Mare. Kapit lang tayo. Mga pagsubok. Madaling pagsubok na yan, pero losay. Oh, Kapit lang tayo. Hello, uh, Mare. Uh,

Mayang narin si Jackie oh. oh. na si Triste mo re oh. Eh Triste Jack o Triste mo re Eh Triste Bracha dai Bracha bracha Group na, group na. Dai, group na, bimbi. Group na, bimbi. Group hug. Group hug na, group da. bracha, bracha. da. Grupo, grupo. Bracha de grupo. <laughs> <laughs> Maika, kawan mo ako punta sa kona, na kay Diwata. Ikain mo ako ng pares. <laughs> Dan teratai, teratai, dai. Bye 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 bye, mari, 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 Nossa,